So, hello guys, kami pauwi na. Ay. Akala ko doon. Saan?
Hold upper kayo.
Kami eh. Ayun, marami andyan oh. Ha? Oh, anong tinapay?
Kami din mga Chinese. Chinese character.
Ito, oh, di ba? Nandito ang palengke tapos mall. Ah, magkadikit lang. Dito na po kami sa mall, di ba? Doon kami guys sa palengke ngayon. Pagdating dito, mall na siya. Napakadali lang. Kami guys sa mall ay sa Victory Mall in Tanauan. Ha? Ano lemon? Ano gagawin mo? Kumahal naman yata dyan. Uy, ang 98 ko. Mahal-mahal.
Aba, malaki.
Uy, Ginoo ko.
Large naman kasi. Syempre,
Ang mahal-mahal dyan. Ah, may 69.
Ito, oh, may 59 nga eh.
Ah, ito yung 50. Ah, asan ang 59?
Sold out.
Ah, na-sold out.
Ano sa'yo?
Ito, 50. Sa akin. 69 sa akin ba?
Sa'yo. Hati tayo?
Dapat dito kay sa 9, yung 98 ba gano'ng kalaki ita? Ah, so 69 lang talaga. Ah. Yun na lang bilhin mo.
Dito ko sa ano, lemon Yakult.
Ah, may ganun ba?
Oo.
Lemon Yakult? Kasi siya. Ano na pala itong 69? Wala lang. Lemon lang. Yung apple lemonade, ganun din. Saan mas masarap? Yun yung lemon Yakult. Ah, eh, orange lemon. Ito na lang sa orange lemon sa akin. Orange lemon siya.
Ano? Lemon Yakult. Ha?
Ano to? Ah, akala ko display. <laughs> May bayad.
Ito naman left hand.
Ah, akala ko naman display lang para aquarium. Diyan pala yan. Diyan pala yung kinukuha.
Aba.
Okay.